Good day mga koys. In today's vlog, maglalagay tayo ng expander ba ito yung tawag? Expander bracket, side mirror expander bracket sa beat V three natin nang hindi na kailangan maglagay ng spacer o extension. No? Tatama kasi kung ilagay natin to, tatama siya sa plastic. So i-vlog ko lang kung paano ko ilagay nang hindi tatama sa plastic, nang hindi nagagamit ng spacer o extension na pang side mirror. Okay mga koys, tatanggalin muna na natin tong nut. Gagamit tayo ng number fourteen. Tanggalin natin. Tinatanggal na yun. Hirap mag-vlog, walang humahawak. Tanggalin, tanggal na yun. Tanggalin muna natin yung side mirror bago malagay natin yung, papakita ko sa inyo kung anong sinasabi kong tatama. Ito yun, no? Tatama yung plastic dito, pinilit. So yung iba naglalagay ng spacer para gumanon siya. Yung ating gagawin, tatabasan natin, grinder natin to dito. Ah, papakita ko na lang pagkatapos ko mag-grinder. Ito, grinder muna natin mga koys, pero ang hirap mag-grind nang walang humahawak. So ipapakita ko lang mamaya pag natapos kong i-grind dito. Tatabasan natin to ng konti hanggang kumasya doon sa plastic. Okay, hintayin na lang natin. Okay, dito na mga koys, oh, natabas ko na. Tingnan nyo na ang ginawa ko. One half dito at halos one half din dito. Kung ilalagay natin to, oh, hindi na siya tatama. May space na siya.
Try natin, ilalagay na natin to. Kunan ko na lang uli. Okay mga koys, andito na, lalagay ko na yung bracket natin. Tingnan nyo na lang, oh. Okay naman yung tsura niya. Hindi naman masyadong, pero okay na rin. Yun lang. Ilagay natin ng bracket. Kita nyo ba? Tapos natin. Yun, oh. Mas marami tayong mailalagay kung itong bracket yung ilalagay natin. Tayo maglagay ng cellphone holder, action cam, o fog light, et cetera. Okay, yun lang. Good day.